Okay. <clears throat> Menos 5 para alas 12 ng tanghali. Alam niyo pa ba anong gagawin ko? Hoy, kaluguran, Kapampangan, balo yun anong gawang ko. Oh, manula na kayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Anong gawang ko? Anong gagawin ko? Pagbilang ko ng 10, maglaba tayo ng pinutihan. Laba Dami, La Bango ng tunay na Macho Man ng Tondo, Manila at ng Kapampangan, Pampangas. Okay. Kikiluhin natin. Ito po. Ang ating lalaban. Pipyan. Ayan. 3 1/4. Tama lang po yan, 3 1/4 kasi meron pong malalaki, may mga kumot. Pagka ganyan na may mga malalaki, kailangan talagang konti lang para hindi po mahirapan yung washing machine. Okay? Isipin mo rin yung washing machine, parang may isip yan, baka masira. Mahal yan. So, bababa tayo. Ibababa ko itong damit. Ito, ibababad. Yan. Magbabad muna tayo. No, dahan-dahan lang kasi third floor ito. O, nasa second floor na ako. Second floor na ito. Yan. Itong hagdanan na ito. Ito. Ito yung exercise ko. Kung 100 beses kang bumaba rito, 100 ka rin po umakyat. At ang baitang nito, 26 na baitang. Kaya medyo ano rin, medyo mahirap. Pero kailangan tiisin mo. Dahil kailangan eh. Kailangan eh. So dito na po tayo, no? Ito yung gagamitin natin sa Zonrox. Pangputi. Ito naman yung sabon. 5 nito, 5. Ito. Ito naman yung pabango. 3. Malalaki naman to eh. Okay. So lagyan natin ng tubig itong machine, itong makina. Ito po yung makina.
Wala pang laman, oh. Kailangan pinapaikot yung ganyan. Yan, kahit walang laman. Kung minsan kasi ayaw umikot. Yan na. Lagyan natin ng laman. Hose. Kaya kung ginagamitan ng ganito, yung sarili niyang hose dito ayaw nang umandar. Merong hose yan eh. Ayan o. Ito. Ayaw nang umandar. Pagagawa mo pa. Another gastos. Kaya ganito muna, mano-mano. Ayan o. Kasi nung araw, mahina ang tubig dito. Ngayon, wala pa kaming motor nung araw. Kaya ginagamitan ko siya ng timba-timba. Ginagamit ko siyang manual, pero automatic ang gamit. Eh, na-stuck yata. Ayaw <laughs> nang gumandar yung likod, yung hose niya. Eh, pagagawa pa yon, panibago na naman gawa yon. Bago ito eh. Kanya lang, dahil mahina ang tubig nung araw. Yan po, yan. Okay, lalagyan na natin sabon ngayon. Lima ito, lima. O, dalawa na. Tatlo. Apat. O, lima. So, nailagay na yung lima, no? Zonrox, puti.
Okay. Lagyan uli natin ng tubig. Ayan. Yan. Ibababad muna natin yung damit para magpapalipas tayo ng 30 minutos o isang oras. Saka na natin paikutin pagkatapos kumain ng almusal. Ay tanghalian. Ayan o. Ganyan lang. Lalagay na tayo ng babad. Kumot. Kumot na naman. Tuwalya. T-shirt. So, lagyan natin ng tubig.
3 3/4 lang ito. Kaya maalukan niya ang gusto yan. 3 3/4 lang. Yan. Mamaya mga 30 minutes, mamamaga na gusto yung dumi niyan. Hindi natin paandaran yung makina. Ayan muna natin nakababad sa washing machine yung mismong damit. Ano, yan. Total may sabon naman yan. At saka Zonrox. Okay. Ayan, ano, nakababad na po, ano. Ayan, ayan mo muna natin nakasara yan. Mga 30 minutos o higit pa. Kaya mamaya na, baka gawin kong isang oras para mamaga ng gusto yung dumi. Para, alam nyo na, para madaling malinis yan pag namaga lahat ng dumi niya. Ha? Sige. So ito ilalagay sa huling banlaw. Sasama ko na sa mismong damit. Hindi ko nilalagay doon sa lagayan nitong washing machine. Pag doon mo nilagay, hindi po masyadong magiging mabango yung damit. Meron sariling lagayan nito sa loob eh, yung kulay asul. Hindi ko na ginagamit yun kasi hindi masyadong mabango ang damit. So ito, sinasama ko sa huling banlaw mismo sa loob ng machine. Oh. Nakita nyo, nakababad. Yan. Yung huling banlaw niyan, pag umikot siya, itatapon niyan. Then, babanlawan niya. Pangalawang banlaw. Tatapon niya. Yung ikatlong banlaw, doon ko isasama ito mismo sa damit para yung damit mismo mabango yung labada ko. Okay. Ito. Uy, kayong kapampangan, mamipi ko po. Baka mamipi kayo, tunay ko lalaki. Kaya ingawas ko ka na ako, tunay na macho man ng Tondo, Manila at ng Pampangas. Kapampangan po ako, nakapag-asawa lang ako na taga rito. Kaya nakatira po ako dito sa Tondo, Manila. Ito po, may keniabe, mamipi na. Senior citizen na ako po, 64.
Ngayon, itong buwan na ito, Agosto 2025, 64 na po ako at stroke nose po ako, 5 taon, ay 6 na taon na ngayon. Kasi 58 ako na stroke eh. Eh, 64 ako ngayon, eh di 6 na taon. PWD, yung tuhod ko nag-crack, ay napunit yung gitna. 6 na rin taon, pero sa awat tulong ng Panginoon Diyos, ito, nakakagawa pa ako ng gawain bahay, kagaya ng ano. Ito, paglalaba. Ano ba? Kayo, naglalaba ba kayo? Oo. Kaya tunay na macho man eh. Sige po, ano, sa like, share, at kayo mga na-share, share nyo mo sa ibang mga senior citizen. God bless us all. Ano po? Thank you for watching. Bye-bye.